So magandang gabi, nandito tayo na sa ano, sa inahin natin na ito yung nag-rate nung isang araw. So pa three days niya ngayon. So kaninang umaga, simula kaninang umaga, dapat ang A I ko sa kanya umaga or hapon. Pero kaninang umaga na pa three days niya, pinagmamasdan ko, so parang baliwala lang sa kanya. So hindi pa siya masasabi, hindi, hindi ko siya makitaan ng sign na pwede nang i-E I. Tapos hanggang sa nagpakain ako ng hapon, so baliwala sa kanya. Tapos ngayon paggabi, ngayon lang siya nagpakita ng sign na ganyan na hindi mapakali. So ito yung isa sa sign na ma, ito yung isa sa sign mga kapigmate ng baboy na ini-E I ko bukod sa standing heat. So ito hindi pa siya standing, totally standing heat kasi wala pa, na ano pa siya, ma, ayan, mapalag pa siya, hindi pa siya masyado. Oh. So hindi pa. So ito hindi ko pa i-E I ngayon. So ibig sabihin kay start lang ngayon na pinaka landing-landi siya. So ito ang tinatagal nito mga kapigmate ay twenty-four oras or tama mga twenty-four oras. Kaya ang E I ko nito bukas na ng umaga. E I natin ng umaga tapos hapon second dose natin ng ano, similya. So maganda naman yung katawan niya, nasa kondisyon siya ngayon. Yan. Hindi siya payat, so tama lang. Yan. Saka ang i-inject natin ditong similya mga kapigmate ay dalawang dosage. So ito nga palang similyang to galing kay Corsa sa ano, sa Himamaylan, Negros Occidental. Yan. So mapapansin nyo mga kapigmate, bigyan ko lang kayo ng tips sa ano, para sa mga naglalanding inahin. Sa mga ganto na matagal nang nawalayan ng biik. So sa gantong matagal nang nawalayan na biik ay uh, kung maglandi yan mga kapigmate, three days to four days. Yan. Ang kung mag-E I naman ako, three days o kaya maalin sa three days o four days. Depende sa ano sitwasyon, depende sa ayan, kagaya nito. Pa three, pa three, pa three days ngayong araw na to, ganyan na siya, nagpakita siya ng ganyan. Gabi, gabi siya nagpakita. Pero kanina, kung kaninang umaga, nagpakita siya na ganyan siya, hindi na mapakali. Masdan niya yung mga kapatid niya, or ay, mga kapatid niya, mga kasama niya, mga natutulog na yung mga inahin natin. Pero siya, hindi siya mapakali. Kung ganyan, kung kaninang umaga, nagganyan, ganyan, nagganyan na siya, hapon, E I ko na. Pero wala akong sign na nakitang ganyan sa kanya. Kasi simula nung pinakain natin ng umaga hanggang hapon, tulog lang siya ng tulog, baliwala. Kaya nung pagdating ng hapon, na schedule niya ng E I, hindi ko po in-E I. So ngayon lang siya nagparamdam na, na ganyan, kaya ang E I ko niya bukas po. Mapapansin niyo itong mga kasama niya dito, mga baboy, yan. So lahat sila ay mga tahimik lang. So itong mga malalapit na natin mga anak, itong dalawang to, yan, yung mga malapit na nating mga anak, so tahimik lang. Yan, ito tumayo nang dumaan tayo. Pero itong mga to, yan, oh, siya talaga hindi mapakali, ngat-ngat na ngat-ngat, tapos ungot pa ng ungot. Yung ungot ng ungot mga kapigmate, yung parang ano ng baboy na, mm, parang na ganun. Yan.
So ito, ang E I po nito natin mga kapigmate ay bukas ng umaga at bukas ng hapon. Pa four days. So yan. Sakto na po yun mga kapigmate. So yun lang, update natin dito kay L C na G P Large White po. So magandang gabi sa inyo lahat.